At matapos bumuo sa mga tao sa mga sementeryo kahapon, ang kanilang naiwan, sangkaterbang basura. Nakatutok si Rida Reyes.
Di gaya kahapon na umabot sa one point two million ang nagsiksikan sa Manila North Cemetery, ngayon maluwag na ang sementeryo. Pati nga mga sakyan, pinapapasok na sa loob. Ito ang sinamantala ng ilang piniling ngayon mag-undas.
Kahapon kasi, maraming tao, masikip. May mga bata akong kasama, baka mawala, mahirap na. So ngayon na kami dumalaw mag-iina. Mas maluwag, mas maayos.
Pero kung ang mga tao nabawasan, ang basura, sangkaterba. Maaga pa lang, abala ng M M D A sa paglilinis. Mahigit limampung truck na puno ng basura ang naglabas-masok sa sementeryo sa buong maghapon.
Mas mahirap ngayon kasi medyo umuulan. Kung compare mo ng last year, hindi gaano umu- hindi umuulan noon. Kaya medyo mahirap yung pag-haul namin, lalo na yung mga plastic, yung mga yung mga papel, dumidikit na sa kalye.
Pati volunteers mula sa isang Buddhist N G O, hindi lang kinolekta kundi sinegregate pa ang mga basura.
Kaysa po maitapon lang yan, bumara lang yan dyan, maging basura, makasugat, tirahan ng mga hayop na mag, magkukos pa ng sakit, mai-recycle na lang din po, oo, para pakinabangan ng iba at makatulong pa rin sa mas nakakarami.
Ang mga nasa sementeryo rin kanina naglinis sa kani-kanilang nasasakupan.
Maraming basura eh. Kasi pag naulan na ng bulaklak, nagmamantsa sa ibabaw ng puntod.
Sa Manila South Cemetery, maaga pa lang, nagwawalis at nagliligpit na ng mga basura ang ilang tauhan ng lokal na pamahalaan. Pero kumpara sa inaasahan nilang dami ng basura, mas kaunti raw ang nahakot nila ngayon. Sa La Loma Cemetery, tambak din ang basura sa paligid. Kagabi nga, nagkasunog pa sa isang liblib na bahagi ng sementeryo. Posible raw na may naghagis ng sigarilyo sa tambak ng tuyong damo. Naapula naman agad ang apoy pero nagdulot ito ng pagsisikip sa daloy ng trapiko sa loob ng sementeryo. Rida Reyes, nakatutok, twenty-four oras.